Hello mga tol! Welcome back to our channel. Today, tuturo ko sa inyo kung paano mag-edit at gumawa ng heart-shaped fingerprint tattoo design using Photoshop. At ito na rin yung magsisilbing tattoo stencil nyo. Uh, itong design na to kasi is napaka-popular sa mga couples, lalo na malapit ng Valentine's Day. Kayo ba mga tol? Ano bang gamit yung apps kapag nag-edit kayo ng design? Share nyo naman sa comments kung saan kayo nag-edit. Mga tol, panoorin nyo ng buo itong video tutorial na to para makakakuha kayo ng tips kung paano mapapadali ang pag-i-edit nyo sa Photoshop. Sobrang helpful nito lalo na kung wala kayong mga tablet na gamit and only uh, mga desktop P C and Photoshop application lang yung meron kayo. Panoorin nyo till the end kasi i-reveal natin yung output sa skin. So hindi na natin papatagalin pa. So first, kailangan nyo kuhanin yung fingerprint manually ng client nyo using a stamp pad and a piece of paper. Then, after nyo makuha yung desired fingerprint, it can be yung thumb or kung anong finger ang desired nila. Bali, uh, pwede nyo silang picturean, um, using yung smartphone nyo, or pwede nyo rin kung may scanner kayo, scan nyo na lang yung fingerprint na nakuha nyo from client para makuha nyo yung JPEG image. And then, bubuksan nyo yung Photoshop application. Next is, i-open nyo yung new canvas sa Photoshop. Kayo na ang bahala kung anong canvas size ang gusto nyo gamitin. Sa akin, pinili ko yung A four size. Then, i-place na natin yung dalawang fingerprint image na galing dun sa, uh, photo from our smartphone or pwede rin through our scanner. Kuha. Then, kumuha na din kayo ng image ng outline ng heart para sa magiging guide natin siya sa gagawin nating design. Then, ilalagay natin sa loob ng heart yung dalawang image ng fingerprint. Dito, pwede kayo mag-experiment kung anong gusto nyong position or size ng fingerprint. So, nakadepende pa din sa preference nyo yung design. Then, pick natin yung eraser kasi buburahin na natin yung mga unwanted parts ng fingerprint one. Uh, mga tol, ang tip ko para di kayo maguluhan, hindi nyo, hide nyo lang muna yung layer ng fingerprint two. Click nyo lang yung mata para ma-hide. Then, um, next, i-unhide nyo na yung fingerprint two. At repeat nyo lang yung steps na ginawa natin kay fingerprint one. Erase nyo yung unwanted parts or yung mga excess kagaya ng nasa labas ng ating guide.
Uh, mga tol, just make sure na lahat ng excess part is na-erase nyo para malinis. And isa ko pang tip para ma-check nyo is i-lower down nyo yung opacity ng heart shape um, at both fingerprints para ma-check kung may mga excess parts na hindi nabubura. And yung last step is I decided na i-zero na lang yung opacity nung ginamit nating heart template para mas prefer ko kasi yung design na plainly fingerprint lang. Now, tapos na natin gawin yung design as, as promised mga tol. Ipapakita ko sa inyo yung kinalabasan ng design natin sa skin. Guys, kung nagustuhan niyo yung design at tattoo reveal, pa-like and subscribe sa aming channel. At kung may mga question kayo, comment nyo lang and I'll do my best na sagutin mga katanungan nyo. At kung nagpaplano kayo magpatattoo at naghahanap kayo ng design, check nyo tong video namin about sa mga trending na design this twenty twenty-four. Ako nga pala si Jazz, ang inyong tattoo artist. See you on our next video.